Kuya naman eh. Hindi na tama na tinatali mo si Tupe at kinukulong mo si Josephine. Sa ginagawa mong yan, eh, lalo mo lang pinalalala ang sitwasyon eh. Lalo mo lang dinadagdagan ang sama ng loob nila sa'yo.
Yun lang tanging paraan na alam ko, Sonia. Kung hindi ako naghigpit sa kanila, ano gagawin nila? Magtatanong sila tungkol sa magulang nila? Tapos magpapatid sila? Para yata hindi ko kaya mawala sa akin dalawang batang yan, ha? Sonia, alam mo naman na walan na ako ng pamilya. Ikamamatay kung pag mawala sila sa akin.
Pero kuya, hindi naman kasi solusyon yung ginagawa mo eh. Naiintindihan ko yung takot mo. Ako din naman eh. Ayoko mawalay sa mga bata. Pero kuya, alam na nila ang totoo. Kaya natural lang naman siguro kung hanapin nila ang mga magulang nila. Ngayon, kung yun talaga ang gusto nila, bakit hindi na lang natin sila tulungan at suportahan? Kuya, dun man lang. Dun man lang makabawi tayo sa kanila.
Iiwanan nga nila tayo eh. Naiintindihan mo ba sinasabi ko?
Kuya, ako ang intindihin mo! Hayaan mo na sila. Pagbigyan mo na ang kagustuhan nila. Nang sa ganun, hindi mawala ang pagmamahal nila sa'yo bilang ama nila. Para kung sakaling mahanap man nila ang magulang nila, hindi ka nila iiwan. Dahil hindi ka naman naging masamang ama sa kanila eh. Patunayan mo yun, Artemio, na mula noon hanggang ngayon, wala kang ibang ginawa kundi ang maging mapagbigay at mapagmahal na ama sa kanila.
Tupe, kinakabahan ako.
Josephine, isipin mo na lang, makakalaya na tayo. Makapagsimula na tayo ng bagong buhay, malayong malayo sa kasinungalingan. Ano, tara. Mauna ako. Dito tayo dadaan.
Nak? Josephine, Josephine! Josephine!
Titay!
Josephine, bilisan mo ka! Dito tulak ko ah.
Teka lang.
Halika.
Dali.
Josephine! Josephine!